Ang climate change ay isang pangmatagalang pagbabago sa klima ng Earth na nagreresulta sa mga mabigat at masalimuot na epekto sa kalikasan. Isa itong pangunahing isyu na dulot ng pagtaas ng average na temperatura ng mundo, pag-usbong ng mas matindi at labis na kalamidad, at pagbabago sa mga pattern ng klima. Ang mga sanhi ng climate change ay kinabibilangan ng pagdami ng greenhouse gases tulad ng carbon dioxide at methane sa atmospera, na nagreresulta sa pagsasara ng init mula sa araw sa loob ng Earth. Ang human activities tulad ng paggamit ng fossil fuels, deforestation, at industrial processes ay nag-aambag sa pagtaas ng greenhouse gas concentrations. Sa epekto naman nito, nagreresulta ang climate change sa pagbabago ng mga klimatikong kondisyon tulad ng pag-akyat ng lebel ng karagatan, pagtaas ng init, pag-usbong ng mas matinding bagyo at kalamidad, at pagbabago sa kagubatan at biodiversity. Para mapabawas ang epekto ng climate change, mahalaga ang pagsasagawa ng mga hakbang tulad ng pagtutok sa malinis na enerhiya, pagtataguyod ng sustainable na pagsasaka, at pagsusulong ng mga pulisya para sa environmental conservation. Ang pakikipagtulungan ng iba't ibang bansa at ang pag-unlad ng awareness sa pangangalaga sa kalikasan ay kritikal upang maibsan ang pagbabagong klima.